Narito po ang balita sa Metro Manila. Maituturing na sindikato raw ang grupong tumangay sa sling bag ng isang British national sa N A I A. Ayon sa Manila International Airport Authority, nakita raw ng kanilang grupo o nakita ang grupong nasa likod ng nasabing krimen base sa C C T V. Sumabay ang grupo sa pagpasok ng biktima at ng kanyang asawa. Habang nagsisiksikan, dito na raw tinangay ng isa sa kanilang sling bag at saka lumabas para ipasa ito sa ibang kasamahan. Makikita raw sa C C T V ang naging pasahan ng grupo maging ang pagpapalit ng kanilang damit. Tinutukoy pa sa ngayon ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng mga suspect. Katuwang na raw ng Land Transportation Office o L T O ang, ang N B I sa investigasyon sa pagrehistro ng dalawang puslit na Bugatti Chiron. Sinabi ni L T O Chief Vigor Mendoza, may mga lumitaw kasing pangalan sa investigasyon na hindi nasakop ng L T O. Kaya naman kinailangan na nila ang N B I para silipin ang iba pang ahensya katulad ng Customs. Sa ngayon, suspendido raw ang apat na tauhan ng L T O kung saan dumaan ang rehistrasyon ng sasakyan. Pero hindi raw matiyak ni Mendoza kung natukoy na ang mga taong humawak ng dokumento nito sa Bureau of Customs. Hindi naman daw itinuturing na isolated case ni Mendoza ang maanumalyang pagrehistro sa mga smuggled na Bugatti.
I'm not looking at this as an isolated transaction. We are using this as a springboard para ma-review po lahat ng sistema ng L T O as far as the registrations of these kinds of vehicles are concerned.
Yan po ang tinig ni L T O Chief Vigor Mendoza. Pagmumultahin na sa April fifteen ang mga e-bike at e-trike na mahuhuling bumabiyahe sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Naipresenta na ang draft ng Implementing Rules and Regulations o I R R ng M M D A. Saklaw nito ang mga e-bike, e-trike, electric scooters at mga kaparehong personal mobility device na hindi lalagpas sa fifty kilometers per hour. Kapag nahuli, may multang dalawang libo't limandaang piso. Nasa kamay na raw ng Land Transportation Office kung oobligahing iparehistro ang e-bike at maging ang e-trike. L T O na rin daw ang magdedesisyon kung dapat bang i-require ang driver's license para sa mga ganitong uri ng sasakyan.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.